Hey guys! So for today's video guys, so nandito ngayon tayo sa Purisima Mountain guys. So yan, samahan nyo ako sa gala ko guys. So ayan guys, napakaganda dito ang tanawin. So kitang-kitang buong Cebu City dyan. So tingnan nyo, napaka-fresh ng hangin, malayo tayo sa pollution. At saka guys, ang dami nila ditong pagkain. Pwede din kayo umorder dito. Meron silang burger with fries, at saka barbecue, mga ganyan, mga milk tea, at saka ang daming drinks, mango shake. Yan guys, oh, may pansit. Ang sarap na pansit dito guys. Mga minun, marami silang barbecue, chichirya. Yan guys, oh. May telescope din sila guys. Nakita-kita mo yung buong Cebu. So ayan guys, napakahangin dito. Yan, ang ganda ng bundok tingnan guys. So ayan, please guys, subscribe and share. Hope you enjoy. Yan, bye! See you next vlog! Yee!